Asian Games. Yan ang kasalukuyang ginaganap ngayon sa Hangzhou, China. At nitong September 22, nagpakitang gilas po sa kanyang unang laban sa Asian Games ang 18 anyos at nangangampanya sa 63.5 kg division na si Mark Ashley Fajardo. Taga Talisay, Cebu po itong si Fajardo. Bale ang nakatapat ni Fajardo sa prelims ay ang taga Bhutan na si Dorki Wangdi. Ang tapatan nga po nila ay classic southpaw versus orthodox. Kaliwete ang Pinoy at kanan naman ang kalaban. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa itong si Fajardo. Sumugod agad siya. Kung mapapansin din ninyo, yun pong positioning ng kanilang mga paa. Ang lead foot ng Pinoy nasa labas. Kaya kung sa patamaan ng straight, lamang sa angle ang Pinoy. Sa boxing nga po, bukod sa mga kamao, crucial din yung positioning ng mga paa, lalo na sa mga ganitong laban kung saan magkaiba ang stance ng mga manlalaro. Kung makikita nga po ninyo rito, jumajab si Fajardo. Pero ito ay hindi lang basta para subukang umiskor ng puntos, pero para na rin makuha ng kanyang paa yung kanyang gustong posisyon. Dito naman sa sequence na ito, si Dorki na ang nakalabas ang lead foot at malamang na balak magpakawala ng opensa. At alerto naman ang ating kababayan. Umatras muna siya para sirain ang momentum ng katapat. Sa susunod naman na sequence, may element of surprise. Matapos mag-step back saglit, biglang umabante uli si Fajardo. At ganun pa rin, nakalabas ang kanyang paa para sa mas magandang anggulo. Yun ngang kanyang itinapong jab straight, bagamat hindi pumasok dahil nasalag ng gloves ni Dorki. Pero maganda naman ang pagkakalapat. At dito, malapit nang ma-checkmate ang kalaban. Isang mali lang, tapos ang boxing. Kung aaralin natin ang posisyon ng dalawa, tila ba'y na-corner ng leon nitong si Dorki. Hindi siya basta makapag-pivot papunta sa kanan ni Fajardo dahil malamang na mapatid siya. Kung dito naman siya sa kaliwa ni Fajardo, useless din dahil sasalubong naman siya ng suntok, saka ipit na siya sa lubid. Kung sa clinch, hindi naman sila magkadikit, saka hindi niya maibubuka ng basta ang kanyang depensa para sumunggab at yumakap dahil may paparating na suntok. Kaya ang natitira na lamang niyang option ay ang manatiling nakataas ang kamay o kaya sumugal na kumounter kahit alanganin. At ang pinili nga rito ni Dorki ay ang mag-counter. Kaso, X. Dahil bukod sa mas mabilis at mas malakas ang suntok ni Fajardo, eh yun nga, mas maganda ang posisyon niya. Kaya 11 segundo pa lamang ng opening round, umiskor na agad ng knockdown ang Cebuano at sapat na rin ito sa assessment ng referee para ibigay na sa kanya ang panalo.